Good morning guys! Magluto tayo ngayon ng sabaw. Gusto ko lang kumain ng sabaw kasi puro kami dry food dito sa Manila. Kaming Taguig. Ayan, ganon. So, I need soup. Ayan guys, ayan. So, hintayin natin siyang makulo. Tapos, ilagay natin yung mga, ano, uh, sibuyas at saka, sibuyas at saka ano, yung baboy na may buto. Yung sabawan ko ngayon guys, nagluto kasi ako ng ano, naglit, nagluto ako ng baboy na pinirito. I mean, giadobo ko lang na baboy. So ito, para sa sabaw mamaya, ito yung giadobo ko. Ayan. Adobong baboy. Pinahinaan ko lang yung apoy kasi, ayun, pinahinaan ko siya. So ito yung almusal ko ngayon. Kaming dalawa ni Koda. So ngayon, ito, mayroon ditong buto ang gagawin kong sabaw naman. Kasi, puro dry guys. Oh my gosh. So, need natin ng bawang. Ayan, mayroon tayong bawang dito. So, kuha tayo ng yellow at saka red. Yun. Ito yung gagawin nating panghalo. So, first, ay! Nahulog na. Wala kaming, wala akong amo ngayon guys. Nasa Lebanon sila ngayon. So, nahulog yung sibuyas natin. Hi Koda, how are you my baby? This is onion! Onion, manim! Onion! So guys, ayan. Ito, gagamitin natin yan. So ngayon, uh, kuha tayo ng gulay siguro. Wait lang guys. Okay, tingnan. Oops, mabigat tong ref nila. So ito, nandito kasi kami ngayon sa Taguig. Ayan, ito yung bahay nila ngayon, yung unit na penthouse. So ito yung ref dito. Ayan, ito yung ref dito, nasa loob na ng bahay ito pagdating namin. So, makukuha tayo ng gulay. Haluan ko lang yung... Aw, aw, aw. Haluan ko lang siya ng gulay, guys. Tapos, mayroon din, kuha tayo ng chili. Siguro kuha, ano bang gagawin sa... Ay. Ano bang gagawin sa ano? Sa baboy. May talong dito. Grabe yung talong dito, oh, eighty pesos. Tapos, mayroon naman dito na pumpkin. Pwede ba yan ihalo? Pumpkin. Hindi, no? Hindi ko rin alam anong ihalo na sabaw. So, sure na yan. Kamatis muna. Kamatis at saka sibuyas at saka chili. Yan lang siguro. So, lagyan ko siya ng konting ito. Wala ditong gulay eh. Ano to? Ah, Uh, lettuce na organic. Ayun, grabe yung lettuce nila guys. So, tinitingnan ko lang yung presyo, ninety-six. So, yun lang siguro, kamatis isa. At saka chili. Mayroon naman akong naluto kagahapon. Ito, oh, tokwa. Ayan, nasa ref na yan, tokwa yan. Ayan. So, ito na lang siguro. Tapos, kuha tayo ng ano, yung chicken stock. Oh, baboy na may ano. So, ito, ihalo natin siya mamaya. Ayan. So, ito lang yun. Ano lang naman, kunting buto lang. Gawin ko lang siyang sabaw, guys. So, hihintayin ko siyang mag-boiled itong ano natin. Ayan. Hindi pa siya boiled. Tapos, ilagay ko na yung mga sibuyas. Putulin ko muna yung sibuyas, guys. Ayan. Kumulo na yung water, guys. So, ilagay natin tong buto ng... Aray, aray! Nangagat! Aw, aw. Sakit, ah. Ayan. So, ilagay natin siya dyan. Pork yan siya, pork. Ayan. Magsabaw lang tayo, magsabaw. Ayan. So, takpan mo na siya. Ayan. Takpan ko muna siya, guys. Luto na tayo ng sabaw na baboy. Ayan. Dinagdagan ko siya ng ano, guys. Dinagdagan ko siya ng water. Ayan. Hintayin ko muna siyang mag malambot. Tapos, bago ko ilagay yung sibuyas. So, I think ilagay ko na lang yung sibuyas. So, wait lang, guys. New house kasi dito, guys. O, masarap sigurong ilagay mo na yung sibuyas para may lasa. Ayun. Tapos, yung kamatis mamaya na pag malambot na yung baboy. So, first, lagyan natin ng salt. Lagyan natin ng salt. Ayun. So, ito, takpan. Kukuha ko ng ano. Koda, what are you doing? Kuha ko ng... Marami tayo ditong mga Miami. So, kuha tayo ng ito. Ayan, may ano, mga chicken stocks. Tapos, pork. Walang pork beef. So, ngayon, lagyan natin ng isa. Ay! Uh-oh, talsik pa more. So, takpan natin. Ayun, oh. Yun. So, mamaya ulit. Kain mo na. So, guys, ilagay ko na yung kamatis. Ayan, kamatis at saka chili. Ow! <laughs> Tumalsik!
So guys, ano na, soft na yung pork natin. Ayun. So takpan natin ng mga one minutes. Tapos, lagyan ko siya ng... Wala tayong, wala tayong mga dahon-dahon dito guys. Kasi nga bagong lipat dito sa penthouse. So ang gagawin ko is, maglagay tayo ng lettuce. Ayun. O, di ba? Healthy naman tong lettuce eh, no? O, parang ano, parang cabbage, pero hindi. <laughs> Ayan. So takpan ko muna siya. Tapos yung last, yung lettuce. Ayan. Simple lang guys. Tikman ko muna yung nilagang baboy. Nilagang baboy na walang halo. Mmm, yummy na guys. So, siguro lagyan ko pa ng kunting, kunting salt. Kunti lang. Ayaw natin yung maalat. Ayaw din natin yung sobrang tabang. Ganon. Op, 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 op. Okay. So, next, ihalo na natin tong lettuce. Walang cabbage, walang repolyo. So, lettuce lang ang mayroon. Bagong lipat kasi kami guys, kaya walang masyado pang mga, alam mo ba? Tsaka wala ding amo ko. Bumili lang sila nito. Tapos, ayan, hindi kasi ako mahilig kumain yan. Bumili lang sila ng pork para may food daw ako at saka si Koda. Tapos may manok. So, kagahapon sila umalis. At si nanay naman, sa August padating nun. Tapos si tatay, two weeks lang yun doon. Kasi may kasal nga daw. So guys, i-off ko na to guys kasi ano, ayaw kong maluto yung lettuce eh. Kinakain lang tong lettuce, no? Ginawang salad. So guys, thank you for watching. Luto na yung nilagang baboy na walang halo. <laughs> Ang halo lang niya guys is lettuce. Tapos mayroon tayong onion, may kamatis, tapos chili, that's it. Tapos pork bones. So ang gagawin ko is i-off ko na guys. Luto na. Thank you for watching guys. You know, luto na. Yummy, yummy. Delicious pork soup, soupy. Sabaw-sabaw, sabaw na nilat, nilat ang baboy. Thank you guys for watching and the support. Thank you. Done cooking, finished products. Product.